So, yun guys, tagal-tagal din hindi na naman kami nakapag-upload ng aming videos, no? So, update ko lang kayo sa ano niya, sa lagay niya ngayon. So, awa naman ng Diyos is okay na siya dun sa kinalalagyan niya ngayon, sa bago nag-aalaga niya, love na love niya. Kasi ano pa eh, bata pa rin, oh, dalaga na, kumbaga. And kumakain na rin siya ng maayos, no? So pag umuwi, pagka kinukuha namin siya, kinukuha ko siya sa gabi, last time na ako yung una naranasan kong kuhanin siya sa gabi. So pinapaalam niya, pagbukas pa lang ng pintuan, sinasabi niya na busog na raw siya, kumain na, nabusog siya, naubos niya yung kanyang pagkain, bubuksan niya yung kanyang bag ng baunan, na naubos niya yung tubig niya, nainom niya na. So sabi ko, good job. No, then magpa-flying kiss siya dun sa nag-aalaga, nagpapa-heart-heart pa ng ganon. So nakakatuwa. So ngayon, hindi na ako nag-aalala sa kanya, focus ako sa trabaho, hindi ko na siya iniintindi, hindi eh, dahil alam kong okay na siya, hindi na rin ako tumatawag dun sa nag-aalaga para kumustahin siya dahil alam ko kumakain na siya ng maayos. So, itong mga nakakaraang araw, hindi naman na ako ang nakakakuha sa kanya dahil masyado nang late yung uwi ko, 2 a.m. na, no? So, kung sino yung nauuna ritong uuwi sa bahay, sila na yung kumukuha doon. So, the same thing din na yon, pinapaalam niya na naubos niya na yung pagkain niya, na, yung lahat ng baon niya, pati merienda niya, naubos niya, so busog na siya, ganon. So, kukunin lang, pagkuha sa kanya, yon, siguro nanonood lang ng konti, and then, matutulog na siya. So, pagdating ko, tulog na. So, yung before 2 days siguro, last 2 days guys, naloloko ako, nanonood ako ng ano, ng Korean novela. Siguro 2 days yon na ano. So, hindi talaga ako, hindi ako nakakatulog, no? Kasi sobrang ganda. So, tinatapos ko siya. Akala ko, kaya na siya ng one night lang. Tapos, second day, inulit ko uli, hindi pa rin pala matapos, sobrang haba. So, imagine, uwi ako ng alas 2, tapos siguro kakain lang ako or iinom ng kung ano.
Tutulog daw siya.
Ha?
Sabi mo tutulog ka.
Hindi.
Bakit?
Tapos, so, dahil sa sobrang ganda ng pinapanood ko, inulit ko siya the second day. 2 a.m. ang uwi ko, so inaabot ako ng alas 7 ng umaga. No?
Ngayon, sabi, nagising siya nung second day na, matutulog na ako ng 7 a.m. ng umaga. Eh, ang pasok ko alas 4. So, dapat magluluto pa ako talaga ng pagkain niya, no? Nalilate ako halos ang ano kasi 7 a.m. tapos nagigising ako ng mga alas 12. So, yung kanyang pagkain na ano, dapat alas 12 kakain na siya. So, para naglalaps, no, na ano ko na, pati yung pag inom niya ng gatas sa umaga, which is dapat alas 8, hindi ko napapainom. Ngayon, nung ang second day na yon, nung ako'y patulog, gumising. Alam niyo sabi niya sa akin, guys? Sabi niya, "Tignan mo yung window." Ito kasi, dito yung sikat ng araw eh. "Tignan mo yung window," sabi niya, "may araw na. Anong oras na? Ngayon ka palang matutulog," sabi niya gano'n. "May ganon ka ba?" Sabi niya ganon sa akin. Tapos sinuntok ako dito sa ano, sinuntok ako dalawang beses sa tagiliran. Galit talaga sa akin. Imagine, ano naman ang ano niya eh, ang isip niya talaga eh, is normal naman talaga. Kumbaga, alam niya yung tama, alam niya yung mali, lahat alam niya. Hindi nga lang niya ma-express dahil hindi nga nakakasalita, hindi naman nakakadinig. So, by his own sign language lang, no? So, nagulat ako. Kahit tulog pa yung mga kasama namin that time, natawa na lang ako talaga, guys. Natawa ako sa pagkabigla. So, alam niyo, hindi na ako umulit nanood. Hindi pa tapos, pero hindi ko na inulit. Kasi nagagalit. Pinagalitan talaga ako. Yan, pero awa naman ng Diyos, natutuwa ako sa improvement niya doon sa kanyang bagong taga-alaga. Hindi kami makalabas dahil ano, wala kaming day off tong week na to for 10 days. At saka din yung schedule nga, napaka hirap hanapan ng ano, ng timing para lalabas kami, no? Siyempre sa umaga kasarapan ng tulog. Kaya ito lang muna ang nagawa ko. Update ko lang kayo, no? Mama, say hi, oh. Opo. Say hi! Love you! <laughs> Opo. Wow! Aling kiss daw, guys. Thank you sa lahat, no? Kanina meron na naman siyang inaminostra sa akin. Meron na naman siyang sinign language sa akin na sabi niya ganun daw. Paano, mama, yan? Yung ganun, no? Tingnan nyo, guys, oh.
So, tinitignan ko or inaano ko kung ano yun, ano ibig sabihin niya, yung pala, ganon. Kasi nakikita niya last time nung last time ba na ano, hindi pa kami busy sa trabaho, no? May time pa kaming lumabas. Ewan ko kung saan kami nagpunta. Hi daw. So, lumabas kami. Habang naghihintay kami ng bus, ganun yung minomostra niya. So, sabi ko, "Ano yun? Ano yun?" Hindi ko siya mag-get. <coughs> And then, suddenly, na ano ko, na-catch up ko yung sinasabi niya. Kasi may mga nasasalubong kami na ano yun, naninigarilyo. So, yung palang minomostra, sabi ko, "Ano ba to?" <laughs> Natatawa na lang ako sa mga action niya. Nakakatuwa. So, yun lang. And hope, awa ng Diyos, guys, din is umu-okay na siya, no? Hindi na nagti-trigger yung kanyang sakit palagi. Kaya hindi ko maitigil-tigil yung ginagawa kong herbal medicine sa kanya na yun, na napakaganda talaga. Kung sino man sa inyo yung nakaka-experience like katulad kong nanay, at na-experience nyo sa anak nyo yung mga gano'n, no? Maganda siyang pampalakas ng immune system talaga. Bilib talaga ako, guys, sobra. Kaya, hindi ko maitigil sa kanya yun. Everyday talaga binibigyan ko siya ng ano, ng almost 10 ml. Dalawang ano ng syringe lang kasi yung ginagamit ko. So dalawang ganon ang binibigay ko sa kanya, no? So nagko-consume din siya ng mga ano, kasi 5 ml yung isang ano syringe, so dalawa 10 ml yon, no? Ang ganda talaga ng improvement, guys. Na, although nagti-trigger naman, minsan yung ano niya, hindi talaga nagtatagal. The same day, nagiging okay na siya. Kaya niyang labanan, kaya niyang, ano, kaya niyang dalhin, yung katawan niya is, ano, lumalaban talaga, no? Unlike before nga na weekly, 1 week, 2 weeks, tapos wala na, bagsak na yung katawan niya. So, na ngayon, nakikita ko, maganda na yung improvement. Medyo kahit mahirap-hirap pa rin pakainin, no? Hindi unlike before na talagang napakaganang pakainin. Kumakain naman siya, kaya lang takes time talaga, as in napakatagal. So kailangan ay patience lang talaga, no? Pero nakikita ko naman na nag-i-improve. So unti-unting bumabalik yung katawan niya. So siguro Pagtagal-tagal, babalik na yung talagang katawan niya na maganda. Kaya hindi ko talaga siya maitigil, guys, kasi ang ganda. Alam niyo yun? So, yung mga nanay dyan, kung nakaka-experience kayo ng ganoon, like may ubo yung anak nyo, palaging may sipon, palaging may, basta madaling kapitan ng mga virus, ang ganda po, ang ganda, ang gandang gamitin, promise. Ano lang yun, chop na onion. Actually, napanood ko lang yun sa ano, sa TikTok lang, guys. Hindi ko alam, hindi ko mabanggit yung doktora na yon. Pero hindi lang naman siya, marami pang iba na nag-share nun sa TikTok. So, napanood ko lang yon, yung chop onion and then honey. Oh, take it. Take it muna. Tingnan ko na ma. So, yon. On chop onion, honey. Ako, dinagdagan ko na lang siya, guys, ng ano, ng like ng cloves. Before yung ano, tinry ko siyang lagyan ng bawang. Alam niyo naman ang bawang talaga magandang ano yun, alternatives, parang antibiotic, no? Kaso, siya mo. Kaso tinanggal ko yung bawang na yon dahil parang doon ko na ano na realize na doon nagmumula yung ano niya, yung pagiging matamlay niya sa pagkain. Kaya sabi ko, tanggalin ko na lang yung garlic. So ang i-maintain ko sa kanya ngayon, ang kinip ko lang na dalawang ingredients nung ginagawa ko na yon is chopped onion plus yung cloves at saka yung honey. Yun lang ang ginagawa ko, guys. Kasi ano, within a night lang yun, mag ano na siya eh, kakatas na siya. So, marami na siyang ano, marami na siyang magiging zero. Mine-maintain ko sa kanya yon daily, daily yon. Pinaiinom sa kanya. So, ang ganda talaga ng ano, ng result. So, pwede niyong i-try. Kung ang anak ninyo ay sakitin din or matamlay or ano, i-try nyo, guys, para lumakas yung immune system nila. So ako, consistent na talaga ako. Hindi ko yung titigilan para sa kanya dahil napakalaki ng improvement. Sobra. Yan. So, mamaya, ihahatid ko na naman siya. Medyo nagpapahinga lang kasi katatapos lang niya kumain. So, instead na matutulog ako, hindi na ako nakatulog. Sabi ko, wala kaming upload ngayon. So, i-share ko na lang sa inyo or magkukwento na nga lang ako about sa kalagayan niya ngayon.
Update ko kayo sa kalagayan niya na awa naman ng Diyos is okay na okay na siya, guys. Okay na okay na. Ito nga, ayan, kahit na ano siya, kahit may konting sipon siya, fighter yung katawan niya, nalalabanan niya. Hindi na siya namimilipit sa sakit or matamlay. Ngayon hindi, nakikita niyo ang sigla-sigla niya, guys. Kaya pasalamat talaga ako. So, yun lang guys. Maraming salamat. So, ilang months na lang siguro makakauwi na kami, makakabakasyon kami. Yan. So, yun. Ipapollow up ko doon yung kanyang ano, yung kanyang cases, yung kanyang case doon sa Pilipinas, kung papaano at kung ano ang mga dapat gawin at kung kailangan bang i-push talaga at early time yung operasyon niya. Unlike yung sinasabi nga ng mga doktor dito na meron talaga silang kumbaga is tinatarget na age niya. Dahil ang yun nga, ang sabi nga is kung ooperahan siya ngayon, maaaring hindi lang one time siyang operahan, maaaring twice or thrice dahil siyempre lumalaki siya eh. So yung aparato na ilalagay sa kanya, once na nag-grow siya, kailangan palitan dahil yung ilalagay sa kanya is nakadepende sa age niya. Kaya siguro ang sabi nila before, as I remember, is pagdating ng 18 years old niya, saka pa lang siya lalagyan, at yun is permanente na. Wala nang tanggalan. So, yun naman ang wino-worried ko guys, dahil nga sa sitwasyon talaga ngayon is napakahirap, ang dami nawala ng trabaho. Eh, you know, nagwo-worried ako. 18 years pa guys, 12 years old pa siya, pa lang siya. So maghihintay pa ako ng almost 6 years. God knows na lang kung kakayanin pa ba or ano. Kaya ko naman actually, kayang maghintay. Pero syempre, hindi naman tayo residents dito, hindi naman tayo taga rito. So wala sa atin yung desisyon or hindi natin hawak ang ating kapalaran na kami is magi-stay dito ng ganun katagal, 'di ba? Kasi hindi natin alam Kung ano ang mangyayari sa kinabukasan. Kaya gusto ko na, yun nga, gusto ko talagang i-push yung second opinion ng doktor sa Pilipinas para at least may option ako. At the same time, habang ano, lumalakad, na katulad nga nito, kung tatangkilikin nyo yung aming mga videos at kikita siya, kahit paunti-unti, nakakaipon, no? So, malaking tulong yung guys. Anyway, maraming maraming salamat sa mga masugid naming tagapagtangkilik dyan na palaging sumusubaybay sa amin. Hindi ko man alam kung sino-sino kayo, pero napaka raming salamat po talaga sa walang sawang pagsubaybay sa amin. Napakalaking tulong po ito. Sana kung yung lahat ng aming mga subscribers is magiging consistent sana sa panonood, pagsubaybay sa amin, at tatapusin talaga yung full videos. Siguro is maganda. Maganda sana yung kikitain, guys, no? So, ngayon, ito lang, napakaliit ng aming kinikita, pero thankful naman dahil nakakatulong pa rin. So, yun talagang kinikita namin na yun. Opo. Okay, sige. Yung kinikita namin na yun, guys, talagang hindi yun nasasayang, iniipon talaga namin. Opo, opo. Naku, sisirain mo na naman yung saging, anak. Pinagluto na kita ng baon mo doon. Sisirain na naman yung saging. Hindi naman niya kakainin. So, anyway guys, yan. Salamat. Maraming maraming salamat. So, time na para i-ready ko na siya. Paliliguan ko na. And then, prepare ko na lahat-lahat. Actually, naka-prepare na yung mga babaunin niya, like yung food niya, no? So, more on kasi ang ginagawa kong food niya ngayon is green leafy vegetables yan. Yun ang lagi kong pinapakain sa kanya. Tapos ako, yung mga snacks na pinapabaon ko sa kanya, sarili kong gawa yon. O yan, sige na, kunin mo, gamitin mo na yan. Sarili kong gawa yon para at least alam kong healthy siya talaga at nakakatulong sa kalusugan niya. Ano po yun? Ito? Okay. O, sige na, bye na, mama. Bye na. Say bye. Say bye po. Bye na. Ay, hindi maganda yan, anak. Nanyo. O, say bye na. Bye. Sobrang lamig, guys. Sobrang lamig.